Hindi naman pala unanimous yun. Finact check siya.
Okey, oh.
Tira kasi ng tira. Ang problema kay Risa, akala mo magaling, sinasabi lang niya lahat ng ipasa ng staff. Kayo, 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 fake news. Eh, siya yung fake news eh.
Yan ang reaksyon ni P D P Laban Spokes Attorney Topacio sa maling case citation ni Senador Hontiveros na pinasinungalingan mismo ng Korte Suprema.
Sinabi niya meron daw unanimous decision na binaliktad ng Korte Suprema.
Opo, opo. Opo.
Mm. Pagkatapos, hindi naman pala unanimous yun. Finact check siya nung uh, cute na cute na spokesman ng Korte Suprema na si Attorney Ting.
Okey. Ng ayan. <laughs>
Sabi sa kanya, "Ma'am, hindi po yung unanimous yung sinabi niyong kaso."
Oh.
Sabi ni Risa, ang ano, so, sorry.
Oh.
Tira kasi ng tira. Ang problema kay Risa, akala mo magaling, sinasabi lang niya lahat ng ipasa ng staff niya.
Mali, 'di siya nag-iisip.
Oo. Mali yung pinasa sa kanya ng staff niya.
Di
Palagay ko, pagkatapos niyang sabihin yon at may nag-call sa atensyon niya na mali. Palagay ko, merong mabangong mabango yung isang staff member niya.
Oo, oh. Malaking problema.
Palagay ko nasabon yon ng todo-todo.
Oh.
<laughs> Napakabango noon.
Oo.
Palagay ko, ewan ko kung nag-impake na.
Ah.
Kinuha na yung mga gamit at umalis na sa Senado.
Nasira nasi ayan.
Biro mo, napahiya mo yung boss mo, sinabi mo, "Ma'am, ito, oh, banatan niyo, oh, nakakita ako.
Ay. Ala, oo nga nege
Unanimous, pero ni-reverse. O nga, no, sige, thank you ha." Banat siya, oh.
Banat.
Bago sabi ng Supreme Court, "Excuse me, ma'am, mali po kayo, basahin yung ulit."
Binasa lang niya, eh.
Binasa niya, teka muna, na, nasaan si Juan? Uh, halika rito!
Patay.